Habang tayo ay naglalakad, ta, mapag-usapan natin kung paano nga ba natin malalaman kung dumating na, mga kaibigan, ang ating T R P or visa dyan po sa bansang Pilipinas. Mapagpalang hapon, mga kaibigan. At uh, habang tayo po ay naglalakad, dahil kakaut lang natin sa trabaho, at ang oras natin ngayon dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, ay alas sais trenta ng hapon. Kung mapapansin ninyo, maliwanag pa dahil nga pa-summer na po dito, no? Pero pag winter, alas singko pa lang mga kaibigan, alas kwatro, madilim na, madilim-dilim na. Pero pagka pa-summer na mga kaibigan, nagsisimula na to na matagal na uh, lumubog ang araw. Dahil nga mga kaibigan, ang summer po dito, alas dose pa, alas dose na ng hating gabi, maliwanag na maliwanag pa dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Apat lang na oras ang gabi po dito pagka-summer sa bansang Lithuania. Kaya tayo nag-vlog ngayon mga kaibigan dahil mayroon tayong pag-uusapan na napaka-importante. Pero bago po tayo mga, mga kaibigan magsimula, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. At huwag niyong kalilimutan i-share sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan, para mapanood din nila mga kaibigan ang video natin at uh, magkaroon sila ng mga impormasyon at mga tips, kaalaman, mga ideas patungkol dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Kaya i-click ninyo ang bell button all para sa bawat upload natin, masubaybayan ninyo yung mga video natin mga kaibigan. So, <clears throat> habang tayo ay naglalakad, ta, mapag-usapan natin kung paano nga ba natin malalaman kung dumating na mga kaibigan ang ating T R P or visa dyan po sa bansang Pilipinas. Yan po ang ating pag-uusapan sa hapong ito mga kaibigan. Dahil matagal-tagal na tayo, ilang araw na di po tayo nakapag-upload dahil six to six po tayo ngayon. Busy po tayo sa trabaho at uh, pag-uwi sa bahay pagod na, kaya hindi na ako nakakapag-update sa inyo, no? Kaya ginawa natin ang paraan na habang tayo ay naglalakad pa uwi, eh samantalahin natin na samahan ninyo ako sa ating pag-uusapan sa hapong ito mga kaibigan. So, sa pamamagitan ng share po ninyo mga kaibigan, ay matulungan natin ang ating mga kababayan para mapanood nila yung mga video natin dahil marami pong mga kababayan ang interesado po na pumunta po dito sa bansang Lithuania para magtrabaho po dito. Kaya i-share po natin ito ang ating video mga kaibigan para matulungan po natin sila. So paano nga ba natin malalaman kung tayo ay dumating na ang ating T R P or visa sa bansang Pilipinas? Dahil sinasa- sinabi ko nga sa inyo sa nauna nating vlog mga kaibigan na mula sa pagpa-V F S natin ay magbilang po tayo ng forty-five days to ninety days. Kung hindi pa po dumating ang ating T R P within forty-five days, onwards hanggang ninety days po ang pinakamatagal. forty-five days ang pinakamabilis at ninety days ang pinakamatagal. Minsan nga po mga kaibigan, pagka maganda po ang process ng ating papers, visa po dito sa Lithuania, at lalo na pagka ikaw ay first timer or uh, sa lokal ka lang nagtrabaho dyan sa ating sa bansang Pilipinas, mabilis po na ma-process yung visa po natin. Kaya kung ang iba mga kaibigan, kung minsan wala pang forty-five days dumadating na ang T R P natin dyan sa bansang Pilipinas. Ganun po kabilis. Subalit yung mga ex-abroad na halos marami pang mga dokumento ang hinahanap, minsan pagkulang pa, minsan uh, mag-i-email pa sa iyo ang Migris para hingin kung ano pang mga additional documents mo na hihingi sa iyo. Kung minsan mga kaibigan, ano, mostly sa mga ano pagka may mga kulang-kulang ka pa. At uh, parang humihingi sila ng katibayan na ikaw talaga ay ex-abroad. Minsan hihingi ka pa ng mga certificate, ng mga training certificate. Minsan ganun po ang Migres nag-i-email po. Pero madalang lang po mangyari yon mga kaibigan. Madalang lang po yan nangyayari. Dahil katulad nga po sa amin dati mga kaibigan, na hiningan pa po kami ng ng diploma or uh, training certificate na kailangan nakalagay yung pangalan mo, address yung institute, kung anong school ka, nakalagay doon. Tapos yung kailangan may barcode pa yun mga kaibigan. Or may mga number ano pa talaga, yung parang S I C number talaga. Yun po ang sa senaryo po namin. Pero bihira lang po nangyayari yun. Bihira lang. Kaya mapalad ang mga na-process agad dahil ibig sabihin hindi na sila masyado naghihigpit ang Migres dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So malalaman po natin na within thirty-five, uh, forty-five days to ninety days, mag-i-email po sa atin ang Migres. At yun nga, nabanggit ko, kung ikaw ay mabilis ang proseso, minsan wala pang forty-five days ay dumadating po yung ating T R P or visa. At uh, malalaman nga po yan natin mga kaibigan dahil mag-i-email po sa atin si si B F S na na-receive na nila yung T R P mo. Yung example, uh, application reference number, ganon. Tapos, receive in Manila. Ibig sabihin, na, nandiyan yung T R P mo. Iano ko po sa inyo, ma, ma, iano ko po, ipa-plug ko po kung ano po yung klaseng email po ng B F S na bakit kung na dumating na yung T R P ninyo. Basta mga kaibigan, malalaman po natin ang ating T R P or B F S yung dumating na sa bansang Pilipinas. Oh, I mean, T R P or visa, malalaman po natin kung dumating na dahil mag-i-email po sa atin si B F S na dumating na ang ating T R P or visa. Minsan, ang email ng mga kaibigan, wala pong nakalagay na dumating na ang T R P or uh, visa natin. Ang nakalagay lang doon sa email nila, uh, Ap- application reference number, yung application number niyo mga kaibigan, sa L L G, sa L L G ang kita ninyo. Bali, may reference number kayo doon. Ngayon, magsasabi sila na receive in Manila B F S. Ngayon, pwede nyo ma, ma, may pipick upin nyo yon, yung ano ninyo, visa ninyo sa working days. Dalhin ninyo ang passport ninyo at saka resibo pag mag pick up kayo ng T R P ninyo or visa. So ulitin ko mga kaibigan, pagka dumating na ang ating T R P or visa, may marireceive po kayo na email ni, ni V F S na katulad nito. Ito, katulad nito mga kaibigan. Pagka ganyan po ang email sa inyo, ibig sabihin po nandiyan na ang visa po ninyo. At kung minsan, magtatawag po sa inyo si V F S na, na dumating na ang inyong T R P or visa. Nagtatawag po sila minsan dahil sa seryo po namin, tinawagan po kami. Ay kung kailan nga po namin pwedeng pick upin yung aming T R P or visa. At saka dati mga kaibigan, ang ano po nila, ang pwede lang mag-pick up na oras alas dos hanggang alas kwatro ng hapon na pwede pong pumick up ng T R P. Pero hindi ko lang alam sa ngayon ano mga kaibigan. Baka nagbago na sila. Pero inuulit ko sa inyong lahat mga kaibigan, may marireceive po tayo na email ni V F S. Then kung minsan tumatawag po sila after ng email, mga ilang araw, tumatawag po si V F S sa atin. At uh, mga ilang araw din, mag-i-email din si Migres na napadala na ang T R P natin or visa natin sa bansang Pilipinas. Pero di, pang, di ko lang po alam doon sa mga walang access sa Migres app, apps. Dahil kami po, may, may access po kami, pinasok ko po yun, yung Migres apps, apps po. Pwede nyo pong pasukin yun. Dahil ma, ma, mabubuksan nyo po yun mga kaibigan. At makikita nyo po ang email doon ni Migres. Kung ano po yung mga email. Kaya <clears throat> good luck doon sa mga padating na o sa mga dumating na ang ating T R P at visa. Na nawa ay tuloy-tuloy na ang pagpunta nyo po dito sa bansang Lithuania. At uh, huwag niyong kalilimutan si KuyaRichvlog mga kaibigan ay nandito po sa bansang Lithuania. At uh, nawa magkikita-kita po tayo dito dahil ang Lithuania po mga kaibigan, maliit lang to. At uh, kung kayo ay ay sa Kaunas, medyo da-, da-, dalawang oras sa biyahe ng mga kaibigan pa Kaunas. Isang city yon ng Lithuania. Pero ang center city of Lithuania mga kaibigan ay Vilnius. Pero nawa, magkita-kita po tayo dito pagpunta nyo po mga kaibigan sa bansang Lithuania. No? Uh, huwag nyo pong kalilimutan mga kaibigan, i-share po ang mga video natin para alam din po ng ating mga kababayan ng mga nag-aantay po ng V F S nila o ng, I mean, ng T R P po nila. Alam, para may idea po sila mga kaibigan. Once na nag-email na sa inyo si V F S nang ganun po ang na-receive ninyo, yung ganito po ang na-receive ninyo mga kaibigan, automatic yan, nandiyan na po ang T R P po ninyo. At uh, pick upin nyo na po mga kaibigan. Doon sa after ng V F S mga kaibigan, at saka after ng interview ni Migris, at hindi po kayo nakaka-receive pa ng email, antay-antay lang kayo mga kaibigan. Dahil uh, darating po yan, yung T R P po ninyo. Mag-email po yan. Dahil sinasabi, sinasabi ko nga po sa inyo, ninety to ninety-five percent na mataas po ang, ang opportunity na tayo po ay may issue ng visa sapagkat hindi po mahigpit sa ngayon ang pag-issue ng visa po para sa mga foreign workers or Filipino workers po dito sa bansang Lithuania para magtrabaho. Ang iba, sabi nga doon, di ba, sa napanood ko sa balita, doon sa napanood ko sa YouTube, ninety-eight percent nga, two percent lang ang pwede kang mabagsak. Basta nasagot po natin ng maayos at uh, wala naman pong problema, matik po yun. Pasok po kayo. May issue po kayo ng T R P. Kaya mga kaibigan, good luck po sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga kababayan, sa mga nais mong apply po dito. At yun nga lang mga kaibigan, patuloy ko pong sinasabi sa inyo na minsan, wag lang po natin masyadong i-expect yung malaking sweldo po dito sa bansang Lithuania dahil ang Lithuania po ay hindi po ito siyang rich country ng ibang, hindi katulad sa ibang Europa dahil bago lamang po ito nagre-raise up. Dahil twenty years ago, bilong pa nga po ito ng Russian country. Kaya ngayon, kumbaga, pag, na, pag dumating po kayo dito mga kaibigan, masabi kayo, mas maganda pa pala ang bansang Pilipinas pagdating sa mga structural. Pero Sinasabi ko sa inyo, maganda po dito magtrabaho. Ganun pa man, kahit hindi po kalakihan masyado ang sweldo po natin, kahit tawagin po tayong Europe, bakit ganun lang ang sweldo? Eh, at least, maganda po dito magtrabaho mga kaibigan. Tsaka na, napanood nyo naman siguro mga kaibigan yung mga magandang opportunity dito kapag naka-Schengen visa ka. Naka napanood nyo sa una kong vlog patungkol sa T R P. Yung mga naka-Schengen visa, yung mga magandang opportunity po dito. Basta nandito ako na sa Europe. Dahil pwede ka nga pumasok sa Schengen country ng Europe para mag bakasyon na, hindi pa, hindi para magtrabaho. Eh, maganda sana kung pag mag-cross country po tayo dito sa Schengen ng Euro, ng Lithuania, ng ating Schengen ng ating visa, ay mayroon po tayo mapapasukan at uh, may sasalo po na sa ating sponsorship na may sure po tayo ng visa doon sa pupunta natin. Pero anytime, pwede po tayong pumunta sa ini Schengen country ng Europa, ng Lithuania, ng E U S country. No? Makikita naman natin kung ano yung pag sinearch po ninyo ang T R P po ninyo, kung ano po yung Schengen, Schengen ng countries ng ating T R P mga kaibigan. So yun lang, sana uh, may natutunan kayo kahit napakasimple ang ating pag-uusapan, pinag-usapan ngayon na patungkol doon sa T R P. Paano natin malalaman? Yun nga, nabanggit ko na sa inyo. Uh, hindi ko na ulitin siguro kasi baka sabihin naman ay paulit-ulit po ako. <laughs> Paulit-ulit. Pero yun lang mga kaibigan. Basta lagi nyo tatandaan, ang video ito ay ginawa po natin para po makatulong po sa ating mga kababayan, mga Pilipino. Tawid tayo mga kaibigan. <laughs> Masakyan eh. Para, yun nga, ulitin ko, ang video ito mga kaibigan ay ginawa natin para po matulungan natin yung ating mga kababayan na pupunta po dito sa bansang Lithuania para magkaroon po sila ng mga ideas, mga impormasyon, kaalaman at mga tips patungkol dito sa bansang Lithuania. Dahil dati, nang kami nga mga kaibigan ay wala po akong ka-uro idea po dito sa bansang Lithuania. Kaya naisipan kong gawin ko to na mag-vlog para ma-share ko sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan. Para sa pamamagitan ng video ito ay makatulong po sa karamihan na mga nais pong pupunta po sa bansang Lithuania.
Hmm. Kaya yun mga kaibigan, sa pamamagitan po ng share po ninyo ay isang malaking tulong po yun sa ating mga kababayan. Kaya ginawa ko po yung part ko, gawin din po, din po ninyo yung part po ninyo para mag-share po para po sa ating mga kababayan. Dahil napakarami pong mga nagko-comment po sa atin at napakarami pong mga nagtatanong po sa atin patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Kaya huwag niyo pong kalilimutan na i-share mga kaibigan. No? Kaya salamat. Salamat kahit sa mga mga nasa ibang bansa pa nga po mga kaibigan, marami pong mga nagtatanong sa atin dahil ano ay kung paano po sila mag-cross country po dito. Marami, marami yung mga nagtatanong sa atin. Kaya i-share po ninyo. Basta ulitin ko mga kaibigan, pag mag-cross country po tayo ng bansa po sa Schengen, kailangan may mapapasukan po tayo at may sasalo po ng ating sponsorship na company. Yun po mga kaibigan, wala pong problema kahit umalis po kayo sa company po ninyo. Basta importante may mapapasukan kayo at may sasalo sa na sa sponsorship ng para magawan kayo ng papers or visa sa inyong mapupuntahang bansa. No? So, nawa ay nakatulong sa inyo ang video ito mga kaibigan. At uh, pasensyahan nyo mga kaibigan dahil minsan na tayo makapag-upload. Dahil yun nga, may trabaho po tayo, hindi kayang pwede pagsabayin. Pero at least kahit paano sa isang linggo ay may na-upload po tayo para may hatid po sa inyo yung mga impormasyon at mga tips dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So yun lamang mga kaibigan. Dito na po tayo sa ating, pahinga muna tayo dito. Pagod, <laughs> lakad. So nandito na tayo sa ating apartment. So salamat sa inyong lahat sa patuloy na pag-subscribe, patuloy na pag-share ng ating mga video mga kaibigan para po sa ating mga kababayan. At uh, matulungan din po ninyo sila sa pamamagitan ng pag-share po ninyo ng video po natin. Salamat mga kaibigan. Ingatan po tayo lagi ng Panginoon. God bless po sa lahat. Good luck po sa mga papunta na po dito sa bansang Lithuania. Nawa ay tuloy-tuloy po ang pag-process po ninyo at uh, nawa ay patupad na po ninyo yung mga pangarap sa buhay. Salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye po mga kaibigan.